Good morning, guys. Uh, simula na naman ng isang buong araw na pagtatrabaho. Pero bago ko simulan ng lahat, uh, nag-aalmusal muna ako at nagkakape. Tsaka ako ayusin yung mga dapat ayusin ng aking mga susuotin at gagamitin sa aking pag-duty. Napakaaliwalas ng panahon ngayon at sobrang sarap pagmasdan ng mga puno kasabay ng malamig na simoy ng hangin dito sa aking area. Kaya tara, simulan na natin ang pagbibihis. Ito nga pala ang aking mga paraphernalias na ginagamit sa aking pag-duty. Kaya hindi biro ang aming trabaho. Bago ko ikabit yan sa aking uniform, uh, kailangan ko munang linisin bawat isa dyan. Kailangan ko silang pakintabin para presentable at maganda tignan habang suot namin ang aming uniform. Malinis at kagalang-galang kaming tignan. At bago kami naging isang security guard, pinagdaanan din namin ang hirap ng training bago kami naging isang lisensyadong security guard. Kaya bago nyo sabihin na hayahay ang pagiging security, mag-training muna kayo. Tsaka nyo sabihin kung hayahay ba talaga ang pagiging security guard. Kaya hindi biro ang aming paghahanda at pag-prepare sa aming mga gagamitin at susuotin sa araw ng aming pag-duty. Kaya ang gusto lang namin sa katulad kong security, igalang at respetuhin ang aming trabaho. Dahil hindi po ganun kadali ang pagiging security. Dahil kaming mga security, handa kaming magsakripisyo alang-alang sa kliyente. Maraming pwedeng mangyari. Nandyan yung hindi ka pwedeng umuwi dahil wala kang kapalitan. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, obligado kang mag-duty ng twenty-four hours. Dahil hindi biro ang pagiging security. Kahit buhay namin, isinusugal namin para sa trabahong ito at sa aming kliyente. Kaya ginagawa namin ang lahat para sa trabahong ito, para mapanatiling maayos at tahimik ang aming nasasakupan. May mga pamilya din kami na umaasa sa amin nang makauwi ng ligtas at payapa sa aming mga tahanan. At sa katulad kong security guard, isa lang ang aking hinihiling, respetuhin at igalang ang aking propesyon. Dahil itong trabaho na ito Ang bumubuhay sa aking pamilya at nagtatrabaho na maayos at lumalaban ng patas. Kaya kaming mga security guard, masipag, matyaga at mapagkakatiwalaan. See you on my next video. Bye-bye!